Nagsisimula ang pelikula sa isang batang babae na papunta sa simbahan. Palihim na sumusunod sa kanya ang lalaking nagngangalang Yang Ray hanggang sa loob mismo ng simbahan. Isa pang dalaga na nagngangalang Yeonhee ang nakamasid kay Yang at tinitingnan siya nito ng may matinding galit. Sa loob ng simbahan, may mga nag-aawitan ng himno. Umupo si Yang sa gitna ng mga tao at nagsimulang titigan ang batang babae. Dahil sa takot, sinabi ng dalaga sa kanyang mga kaibigan na may lalaking sumusunod sa kanya. Natapos ang pag-awit ng himno at nagsimulang lumabas ang mga tao. Ang dalaga, na nagngangalang A Young, ay palabas na ng simbahan nang muling sumunod sa kanya si Yang. Ngunit biglang pinigilan siya ng pari na si Min Chan. Sabi ni Min Chan kay Yang, "Ngayon ko lang nakita na pumasok ka sa simbahan." Dinala siya ng pari sa kanyang opisina at pina-fill upan ng isang form para maging miyembro ng simbahan. Binigyan pa siya ni Min Chan ng jacket mula sa simbahan. Habang nandoon, nakatanggap ng tawag si Min Chan mula sa isang detective. Sa tawag na iyon, nalaman niyang may karelasyon na iba ang kanyang asawa at matagal na siya nitong niloloko. Samantala, ipinakita rin na si Yang ay nakatitig sa litrato ng pamilya ng pari sa kakaibang paraan. Pagbalik ni Min Chan, sinabi ni Yang na natapos na niyang punan ang form at aalis na siya. Dahil dito, natuwa ang pari at nagsimulang isuot ang kanyang sapatos. Ngunit napansin niya ang tracking device sa paa ni Yang, ang karaniwang inilalagay ng pulisya sa mga kriminal na pinalaya mula sa kulungan. Dahil dito, naintindihan niyang maraming mabibigat na kasalanan ang nagawa ni Yang noon. Habang paalis, sinabi ng pari kay Yang, ang simbahan ay para sa lahat ng makasalanan. Mahal ng Diyos ang lahat at pinapatawad sila. Dapat tayong magsisi at humingi ng pangalawang pagkakataon mula sa kanya. Pagpasok muli ni Min Chan, napansin niyang niloko pala siya ni Yang, hindi pala nito pinunan ng form. Samantala, pagkalabas ni Yang sa simbahan, ipinakita na tinititigan pa rin siya ni Yeonhee ng may galit. Umalis din si Min Chan kasama ang kanyang asawa. Sa daan, nakita nila ang pagtatayo ng isang malaking simbahan na tinatawag na Heaven Church. Sabi ng asawa niya, "Bakit hindi ka makipag-usap sa punong pari? Matagal ka nang namumuno sa maliit na simbahan na iyon. Panahon na para magkaroon ka ng pagkakataong mamuno sa mas malaking simbahan." Dahil sa pakiusap ng asawa, lumapit si Min Chan sa punong pari, ngunit nalaman niyang ipinatatayo ang malaking simbahang iyon para sa anak ng punong pari. Pinili niya ang sariling anak bilang susunod na pinuno. Labis itong ikinalungkot ni Min Chan, ngunit inisip niya na ito ay kalooban ng Diyos. Habang pauwi, nasalubong niya ang anak ng punong pari na abala sa pakikipagsaya sa kanyang mga kaibigan. Binati siya ni Min Chan. "Binabati kita para sa Heaven Church." Ngunit sagot ng anak, "Sa totoo lang, wala akong interes dito."